Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, lumaki nga itong si Lilet dito nga mismo sa poder ng kanyang ama kung saan ay hindi niya alam na itong kanyang totoong tatay at ang akala nga niya ay isa lamang siya nga alila sa mansyon na ito. Dahil ito nga lang si Glenda at ang kanyang ama ang nakakaalam noon. Samantala, gumraduate na nga itong si Lilet na merong honor kung kaya't ito nga si Attorney De Leon ay iimbitahan siya sa kanilang tanggapan nang sa gayon ay makapasok bilang abogado nga roon itong si Lilet sapagkat humanga nga ito sa kanyang speech ng kanyang graduation. Samantala, ito namang si Trixie habang siya ay nagsi-cellphone ay hindi nga niya napansin na nasunog ang painting ng kanyang ina at nang dumating nga si Lilet, humihingi nga ito ng payo kung ano ang dapat niyang gawin dahil sigurado na magagalit ang kanyang mami. Nag-iisip man itong si Lilet ng dapat nilang gawin, ngunit dumating na nga itong si Patricia at ang unang-una niyang pinagbintangan na nakasunog ng painting ay ito ngang si Lilet, kung saan ay hindi rin naman naamin si Trixie dahil nga sa sobrang takot niya na mapagalitan siya ng kanyang ina. So yun ang dapat nating abangan dito nga lang sa Lilet Matias.